Hi sa inyo mga taste buds, ngayong araw magluluto kami ng manok at syempre gusto ko na rin magluto ng sardinas. Kaya naman ito mga taste buds, hindihan muna natin ang kalan, painitin muna natin ang kawali. Kapag mainit ng kawali, saka tayo maglagay ng mantika. O diba? At saka magigisa na tayo dito. So ito nga pala yung gagamitin namin. Maglalagay tayo ng pampaasim, parang style ng luto natin, parang sinigang na may pagkasinampalukan, yun nga lang, pero ano, di ba? Kasi may luya. Sinigang kasi di naman nilalagyan ng luya yan. Sinampalukan nilalagyan ng luya, kaya sinigang na parang sinampalukan. So syempre, Knorr sinigang mix, sampalok, original. And meron din tayo ditong talong, tawag dito, <laughs> ang kangkong, okra. And syempre meron tayo ditong manok. At ito ang sardinas. Natatakam kasi ako ito. Tagal ko na natatakam dito kaya ngayon ko ito iluluto. Ayan, so ito mga taste buds, pwede tayo maglagay ng mantika. At syempre painitin muna natin yan. Kaya mabilis na mangiinit yan dahil pinainit muna natin yung kawali. Kaya lagay na natin to. Mabilis ang luto lang to. Lagay natin to ano. Patis. Konting tubig muna. Then haluin natin. Ito, haluin na natin. Yan, maglalagay na tayo ngayon ng tubig. So dadamihan na natin. Then maglalagay tayo asin. Then haluin. Yan, sinimplihan natin yung luto ng manok. Ayan, so ito mga taste buds, kumukulo na. Haluin muna natin yan.
Yan, pagsabay-sabay na rin natin to pag ano yung mga gulay. Eto, lagyan na natin lahat ng gulay. Pinagsabay-sabay ko na yan, talong, okra, at saka itong kangkong. Ganon din naman yan. Yan, hindi muna tayo naglagay ng pampaasim kasi pag naglagay ka agad tayo ng pampaasim, hindi ka agad lalambot itong gulay. So yan, hayaan muna natin na maluto-luto itong gulay, then maglagay tayo ng pampaasim. Then lulutuin natin yung sardinas. Ayan, so ito mga taste buds, haluin muna natin to bago tayo maglagay ng pampaasim. So nga pala, maglalagay nga pala ako dito ng isang pirasong Knorr chicken cube. So chicken naman yung ilalagay natin ngayon. Ayan. Ganituhin muna natin bago natin lagyan ng pampaasim. Mix-mix muna natin hanggang sa para yung lasa ng, ayun oh, ang bilis maano. Para yung lasa ng chicken cube lumasa sa ano, kumbaga balanse. Ayan, amoy na amoy ka agad. Ayan, maglalagay tayo pampaasim. So ganito kalaki siguro, okay na to. So ayan. Isa pang kulo nito, luto na yan. Then luluto na natin yung sardinas. Napakalasa na yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, oh. Lutong-luto na. Napakaganda na pagkakaluto. Para talaga siyang sinampalukan, no? Ayan. So ayan. Ngayon naman, luto ko naman yung sardinas. Yun talaga natatakam ako doon. Ito mga ka-taste buds, oh, salang naman natin tong ano, kawali. So dito ko na iluluto to dahil yan, ganito kalaki, oh. Diba? Ito na ba yung pinakamalaki? Eh, hindi, alam ko may mas malaki pa dito, eh. Ayan. Painitin. Maglalagay tayo mantika, then magigisa tayo. So ito mga ka-taste buds, lagay tayo mantika. Ayan, painitin muna ulit natin yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, gisa natin sibuyas.
Bawang. Kaya hayaan muna natin na mag-isa yan. Mga ka-taste buds, may kamatis pa pala. Ayan, hindi magiging masarap yung sardinas kapag walang kamatis. Yan, ito igigisa natin maigi yan bago natin ilalagay yung sardinas. Yan, kinakain naman ng hilaw yan eh, pero gusto ko lang iluto ngayon. Yan, tignan nyo, gisang-gisa no. Diba? Eh, lagay tayo labuyo. Oo, para maanghang. Dapat pala yung maanghang binili ko, pero okay na yan. Lagyan na lang natin ng sili. Kailangan natin igisa-gisa yan para lumambot yung sili. Lalagay natin sardinas. Perfect niya, no? Lagay tayo tubig dito para hindi maaksaya. Ito mga ka-taste buds, nalagyan ko na ng tubig. Ayun, kaya ganyan na siya. So lagay naman tayo ngayon ng paminta at saka ng asin. So maglagay muna tayo ng paminta. So hindi ito. Asin. Kalamansi. Halo. Isang kulo lang yan. Luto na yan. Ay, ganito-ganito natin to. Yan. Dalawang ulam para sa pananghalian. Pakuluin. Pagkulo, luto na yan. Ayan, so ito mga taste buds, oh, kumukulo na. Kailangan natin haluin para hindi manikit. So ayan, luto na yan. Ganyan lang kasimple magluto ng ginisang ano. Ginisang sardinas. Pwede kayo maglagay ng talbos ng kamote. Pero, yan, masarap yun doon. Pwede rin kayo maglagay ng itlog. Depende na sa inyo kung anong gusto nyo. Pwede rin kayo maglagay ng ano, yung pritong isda. Ayan, ang pinakamagiging sabaw nyo, ito. Pwede kayo maglagay ng pasta. Ayan, meron kami niyan. Sardinas na spaghetti. Meron kami niyan. Panoorin nyo yun. So, ayun, luto na yan, no? Kaya kung nagustuhan yung niluto namin, parang sinampalukan na sinigang na manok at saka syempre sardinas, ginisang sardinas. Kaya kung nagustuhan niyo, subukan nyo rin yan.